Kala ko. Hila mo ba yun? Hila.
Ha?
Hila, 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 hila. Hila. Hila, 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 hila. Hila. Hila ba ay? Hila.
Nalubog.
Nalubog po.
Yan, tayo po yung naglilinis ng ating palayan. Oh. Wala na po tayo maglinis. Yan, si Utol Bombay po.
Yan, hello po.
Yan. Tayo po tulong-tulong po pagmumotor. Ano ba, ari po nalinis na kahapon. Oh. Yung pong kanina po, aring kabila. Ano tol? Malawak-lawak na rin po nalinis. Yan. Kaya po yung halinhinan ng tatay po. Malambot naman pong motorin. Oh. Yan ang ganda no tol. Ha? Ano? Oh. Tayo po titingin muna naman ka dun sa may kabila. Yan, ang ganda na po. Ari po pwede na tamnan. O, dapag na lang po ang kulang. Talaga pong yan, linis na linis na. Yeah. Ari po medyo malawak-lawak din ayan oh, tol.
Oo.
Tayo po titingin muna doon ng mangga sa kabila. Anong lakas po ng tubig, oh yan. Nalakas-las. Ah. Talaga pong di na po sawa sa tubig. Hindi po katulad sa ibang lugar na nakate, no tol. Dito po yung magandang patubig ay gawa ng galing po sa Banahaw po, sa mga bukal. Yan, ari po kasama pa sa ating ginagawa tubigan ari. Hanggang doon po sa may kabila. Sa may niyugan, kung nakakikita niyo mga kambal dun. Sa may kabilang niyugan.
Ang itatanim po natin dyan ay hybrid. Para po magandang ani. Sana naman po huwag abutin ng bagyo, no, tol.
Pang ano na, pang panahon ano.
Oh, pampanahon.
Hybrid.
Hybrid po ang ating tatanim. Ari pala yari din ang ano, tol, mangustan. Tergas din po ng bagyo. Nagkalat din ang dahon. Ay, himay. Talaga pong walang masabi sa bagyo. Ah, wala man sinasanto ang bagyo ay ano. Talaga pong himay na himay. Nandito na po tayo. Pagkadami nilaglag din utol ano.
Oo, dami.
Pagkadami po. Oh. Ari pala nangabog din lahat. Halos lahat. Ah. Mga hinog na ano. Sarap ari po, hinog na oh.
Oo.
Yan ang bisa nito. Yan po. <laughs> Tayo po'y laging pirming nakamangga ay ano. Yan tayo pong bunga naman ay.
Yan, dalang nito.
Talaga pong ito lang. Yan, ang sarap na rin. Ayun pong iba inaanod na sa pailog. Sayang ano. Yan ang pagkadaming laglag sa baba. Ah, ah.
Ay, ito, dami na nagdini, oh.
Yan. Ay siguro may nangain na utol oh. Ba't may tama na? Ay dami ano, sarap.
Ayan. Nangabog ang mga mangga, oh.
Yan mangga po oh. Nagkalat. Ah, ah. Ay talaga pong yan. Baka bagsak presyo ang mangga ngayon ano tol. Gawa ng laglagan ngayon ay. Gawa ng bagyo. Yan mangga po.
Tayo tayo magdadala din sa bahay.
Oo, timangain muna. Ari yan, ang sarap utol. Ito lahok daw. Mangga po. Ari po ano, hinog na. Oh. Ay, anong bisa na rin. Yan talaga po yan oh. Dilaw na dilaw. Ito lo. Titig kabaak. Yan, ang sarap na rin. <laughs> Nakakapalumod ho. Ah, ah. Yan oh. Ah. Sawa sa mangga ngayon. Kahit sa po dito may mangga sa amin ay. Masarap na ito. Bisa.
Yan, bisa. Yan, tamis. Mangga po. Oh.
Ang dami parang bato.
Kahit hindi balatan na utol.
Hinog na eh.
Ang
Kwanto umay naman sa mangga ano.
dami ito, at sisimutin yung iba.
Ito yung hinog lang natin pipiliin.
Utol to.
Yung mga hinog ko ito masarap. May tayo ng kabayo. Ito lari oh. Sarap. Mga lumon ho. Panay lumon. Ah, ah. Talaga pong Panalo.
Yan, utol, dami oh.
Bilagsak ng ano, bagyong aghon ay.
Oo. Ang dami utol.
Nga.
Eh, nagigisak na yung iba pati oh.
Yung tamis. Ito, simot mo, simot. Ito, sa sombrero mo lagi oh. Yan, tamis ano.
Hmm.
Yan tayo po hindi na pagdala ng lalagyan. Sayang ang iba ano, nagkabog na sa ano, sa ilog.
Oo.
Mga naanod na. Pero sa taas po, marami pang bunga. Yan oh. Puno-puno pa po.
Yan oh, mumunga pa rin oh. Ano?
Ba't merong huli ano? Merong buko pa.
Oo.
Hindi po nagkasabay-sabay ang bunga. Merong buko pa. Oh, yan. Yan, liliit pa. Yan po oh. Ito na rin oh, dami oh. Simot. Kayanuhan na rin oh. Ito lo. Kayanuhan. Yan oh, ari, dilaw na oh, tol oh. Ito mabisa, dilaw na. Talaga pong hindi napapahinugin, hinog na ay.
Nalaglag.
Ayan. Tayo pinakabagat ng malaki po. Ah, ah. Ayan, inam na rin ito, hati oh. Hinog na rin po. Napakalaki. Ano kaya maganda kaya ang loob na rin? Ah. Yan ang bisa oh. Dilaw na dilaw na po.
Pamang, star mang, ano yun? Star apple, ano nga yun? Tawag dun.
Yung ano, yung upper star. <laughs> Ang tawag dun.
Star apple, ah. Apple star.
Star mo. Hindi, basta ano to. Ano po Indian Mango.
Mangga.
Pero yan ang laki po. Sarap. Talaga pong pag tayo nakalaman na rin. Hihinga-hinga. Oh. Kalutungan. Ano to? Kaya po.
Yan, tamis.
Ay. Yan tayo po yung magdadala pa bahay. Ang sarap ano. Talaga pong tayo hindi na pinadyo.
Nagkusa na lang ang bumaba.
Nagkalat po ay. Ito no.
Yun, lalaki oh.
Lalaki oh, sarap. Yan tayo po bahay na. Tayo naman po yung maninimot ng ano, ng kabang nigpong laglag ano tol. Yan medyo na linis-linis na rin bahay ano tol. Pero yung likod po hindi pa masyado linis. Gawa ng tayo po'y tumulong pagmumotor kay tatay. Yan. Tayo po'y maninimot muna ng kabang Kabang ano po, laglag na alangan.
Buka, ano,
Ay, pagkarami din sa likod. Pero yung ibang kayakas po, hindi pa masyado na ano, natanggal. Gawa ng type, ay, ang dami ginawa ay. Talaga pong parit pa rin eh. Yan, alangan po. Din sa tabing minilik po. Ah, pagkadami. Lalo po doon sa may kabila.
Ayun, utol.
Yung kabila po nung pilapil po. Yan oh. Tayo po yung gagawa ng ano, bukayo ano tol.
Oo. Sayang naman utol to kung
Yan. Oo. Sayang po pag hindi bubukayuin ay mabubulok lang po ari. Gawa na ari po kailangan ay. Oh. Wala ari po ba hindi pa magulang. Yan oh, nagkalat.
galat din po.
Yan, ang dami. Hanggang doon po sa may kabila. Doon.
Ating bubukayuin.
Eh, ari ah. Pag tayo pala may ilang piraso yan, dami nito. Oh. Ah, talaga pong nagkalat.
Utol, dito pa, meron pa dito.
Eh, medyo makalat pa po ang kayakas. Ah, utol, nangabog pala isang tol din natin, oh. Walang diyo, oh. Ari po pala nangabog din, oh. Ah.
Dami. Hindi pa bunga nito.
Ay, pagkadami pala bukong iyan. Ay, halos lahat ay nangabog utol ng buko.
Oo.
Ah. Ayan po, nagkalat.
Prutas.
Isa, pa man din po rin malalaking santol, ano, utol.
Oo.
Yan, nagkalat. Grabe, ano. Talagang
Lakas ng hangin talaga eh.
sobrang lakas po ng hangin. Oh.
Kaya natin yung panimot.
Huwag yun, utol. Ating kakamay na lang. Marami din po sa may, ano, may nilig po. Naipon po sa tabi. Ate pong lalako ko ng asukal, ano, tol. Ano yung, eh, mura ito, tol, mura.
Mura. Ito no.
Sarap niyan, mamaya. Ang mura na naman, mga kambal. Talaga pong wanto sawa dito sa amin. Are, mura din, oh. Ah, sarap na rin. Tol, mura, oh. Oo, oh. Mura, tol. Lambot. Yan. Ayun, mga. Ay, ari, natanggal lang, ano, oh. Natanggal lang utol na, ano. Gabi.
Ang laking tubig.
Nabunot. Umawas po ang tubig din, eh, oh.
Oo.
Din sa baba. Nabubunot ang tanim.
Oh, sabay.
Isda, utol, yun. Ari, utol, oh, dami, oh. Habang alangan, ari ni, ugatain.
Yan, may panggata na tayo ito.
Ito na rin, oh. Dami. Ano pa natin iaahon lahat? Ah, ah. Yan, ang dami. Sawa sa buko.
Langan.
Alangan ho. Yan.
Yan, bali ate pong naiahon na sa Minilik. Hindi sa burol naman. Eh. Nasantag na po ang init. Yan oh. Tayo po ay agdas pawis na ay.
Yalamig na utol. Ito, ganda na panahon na uli.
Oo.
Makakapagbilad na uli.
Iya.
Nahuli yung pa.
Ay, utol, nahuli pa ng manok. Hala, mamamatay yan.
Ano huli utol?
Oo, nasilo. Nasilo po na rin tali oh. Utol, tanggal, tanggal. Yan po yung ating manok. Ay, mga balian yan. Nasilo ay oh. Tanggal na. Ay, hindi ko talaga makakatakas na yan oh. Yan po. <laughs> Ay, napalti ko tol. Pero tuloy ka lang. Tanggal, tanggal lang.
Nahuli utol ano?
Oo. Nahuli po ng silo. Ay, may dati nakita kung hindi ari patay ito.
Ay, putol na.
Mapuputol pati ang paa oh.
Ito, kutsilyo.
Pamandi po ari maganda oh, panabong yan sa mga mahilig pong sabong. Yan, Texas oh. Kampi walang hilig sa ganyan ay. Pag hindi aadubuhin ari. <laughs> Tinula no.
Tinula.
<laughs> Kampi walang hilig sa ganyan sabong. Yung iba po mahilig ano tol.
Oo.
Yan po yung magandang lahi oh yan. Texas. Para ba tumingin tol ng ganyan?
Ha? Eh, di ko lang alam.
Para tumingin.
Hindi ako marunong ay.
<laughs> Yan sa mga magasang.
Sa magsasabong, alam.
Oo. Yung mga mahilig magsabong oh.
Hmm.
Wala ka eh. Sige. Sige.
Kutsilyo utol.
Sige. Buhay ba? Ay, sinari.
Tinula.
Tinula kung hindi po natin nakitang kung hindi po atin agad naagapan o di sinari tinula oh.
Hindi natin naagapan.
Wala, hindi matitinula pa rin manok na ari. Ako rin naputol po ang paa ay ari po tinula na, diretso na. Yan oh. Pamandin niya ang dami pang papaya din ng laglag. <laughs> Yan, ang ganda na yung manok pamandin oh. Texas. Yeah. Yan po, talaga pong sa mga mahihilig magsabong. Oh, ay. Hay na. Hindi ka napilay. Ayos ah. <laughs>
Ay, putol sana pa. Ano?
Ay putol, kung hindi natin na agapang. Ayan pa utol, oh dami. Nagkalat po oh.
Sambuwig oh.
Sambuwig ari utol. Utol ano? Ang ipon-ipon. Sambuwig po. Pagkadami. Ay pa utol oh. Tatlo, apat. Ano pa mga kambal oh. Pagkadami. Huwag ka rin mura utol. Ah, mura ito.
Ah, mura na naman.
Utol. Aking titingnan kung mura. Yata sabaw. Oh, kasarapan.
Sarap ng utol.
Kaya no utol. Ah, ah. Walang dyo kasarapan ho. Oh. Mm.
Ah, kalanuhan po. Yan, bali, wala po ating kinuwang ano po. Alangan po. Ating pong babagkat sa asukal.
Gagawing bukayo.
Gagawin pong bukayo. Yan, dahil pong sabaw. Talaga pong sawang-sawa. Sa mga mahilig po sa buko. Oh. Punta na po kayo din sa aming lugar. Talagang kaliwat kanan po. Meron buko. Kaliwat kanan. Yutis. Ate pong kakayurin. Kakayurin po.
Malambot naman po itong kayuring. Hindi katulad po nung niyog po. Ito po yung alangan ay malambot.
Yan, bali tapos na pong kayurin po. Ate pong lulutuin na mga kambal. Utol, yan. Hulugin na. Ate pong lulutuin na din sa kawali po. Yan. Ate pong isasabay na rin ang asukal. Yan o. Yan, ang dami po. Talaga pong yan. Ate pong isasabay na rin pong asukal. Bali kalahating kilo po. Ang ating ilalagay na asukal po. Iya. Talaga pong fresh na fresh aray. Yan. Ah. Ano po yung mga 20 minutes ay luto na po aray. Yeah. Talaga pong tamisin po. Yeah.
Nag golden brown na po. Tsaka po pag po nagdikit-dikit na at nag golden brown, yan po ibig sabihin po, yan po yung luto na, mga kambal. Tsaka po yung mismong katas po nung ano po, mismong katas po nung alangan. Yan, luto na po. Wala na pong katas na. Yan, pag pinagsama-sama na yan, nagdikit-dikit na. Luto na po.